Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo na makapagtanong sa English. Okay, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Nagdala ka ba ng pagkain? Nagdala ka ba ng pagkain? Kapag in English nyo po yan, yung nagdala ka ba, did you bring? Tapos yung ng, any, tapos yung pagkain, food. Did you bring any food? Tapos sa dulo po, question mark. Tanda na tayo ay nagtatanong kung isusulat nyo yung ating tanong. Okay? Nagdala ba sila ng mga prutas? Did they bring any fruits? Okay po. So, ay tinuturo ko po sa inyo dito ay pagtatanong na may kasamang salitang any, na maaari po natin itagalog bilang nang. Na kapag ang ginamit nyo po ay any, ang ibig sabihin po niyan ay di po natin tinutukoy ang eksaktong dami nitong tinuturo natin dito sa baba na pagkain, pera, mga prutas, tubig, mga inumin, hanggang dito sa mga damit. Hindi po natin tinutukoy yung eksaktong dami. Basta gusto lang natin malaman kung nagdala siya ng pagkain, pero hindi natin alam ang eksaktong dami nito. Okay po. So, gumamit po ako ng did kasi po para ang maitanong ko po ay kung nagawa mong gawin ang naturang aksyon. Kung nagawa mo. Okay? So, ganyan lang po kadali. Bali, ang any po, dagdag kaalaman, ay ginagamit po para sa countable nouns. Yung mga bagay na kayang bilangin. Pero, dapat higit sa isa ang bilang. So, kung mapapansin nyo, yung mga countable nouns po natin dito ay itong mga pen o mga panulat. Ibig sabihin niyan, higit sa isa ang panulat. Okay, pero hindi natin alam ang eksaktong bilang niyan kasi ginamitan natin ng any. Tapos ginagamit din po natin sa uncountable noun na tinatawag. Yung uncountable noun naman po tinatawag ay yan yung bagay na tinuturing natin na di kayang bilangin, katulad po ng pagkain. Okay? Kasi ang pagkain po, napakadami po niyan. Hindi po natin kayang bilangin yan. Okay? Tapos, itong pera, ganun din po. Uncountable noun po yan. Itong tubig, hindi rin po natin yan kayang bilangin. Yan po ay mga kinukonsidera sa English language na di kayang bilangin. Kaya, yan po yung mga tinatawag na uncountable noun. Okay? Itong mga bed sheets, kayang bilangin yan. Pero kung mapapansin nyo, bed sheets, pag tinagalog natin yan, Mga bed sheets. Ibig sabihin, higit sa isa ang bed sheet na tinutukoy natin. Yung lubid po o rope, uncountable noun po yan. Yung nails, mga pako, kitang-kita nyo na, countable noun po yan, yung kayang bilangin. Basta yung mga meron dito salitang mga, yan po yung kayang bilangin, yung tinatawag na countable noun. Samantala yung walang mga dito, yan yung tinuturing po nating uncountable noun. Okay po? So sana maiki-practice po ng maigi po itong paggawa ng tanong natin gamit ang any kasi gamit na gamit po ito. Maraming salamat po.